Mga iba't ibang akademikong sulatin. Abstract, buod o synthesis, bionote, memorandum, agenda, panukalang proyekto, talumpati, katitikan ng pulong, posisyong papel, reflektibong sanaysay, pictorial essay, at lakbay sanaysay. Unahin natin ang abstract. Ang abstract ay isang maikling buod ng artikulo, ulat, at pag-aaral na inilalagay bago ang introduksyon. Ito ang tinatawag na siksik na bersyon ng mismong papel. Karaniwan itong ginagamit sa pagsulat ng akademikong papel para sa tesis o papel pananaliksik, papel siyentipiko at teknikal, lecture, at mga report. Ito ay may layuning mapaikli o mabigyan ng buod ang mga akademikong papel. Ito ay hindi gaanong mahaba, organisado ang pagkasunod-sunod ng nilalaman at binubuo ng 200 hanggang 250 na salita. Synthesis. Ito ay ang pagsasama-sama ng iba't ibang mga akda upang makabuo ng sulating maayos at malinaw na nagdurugtong sa mga ideya mula sa maraming sangguniang ginagamit ang sariling pananalita ng sumulat. Kalimitang ginagamit ang sulating ito sa mga tekstong naratibo para mabigyan ng buod ang mga akademikong papel. Katangian ng synthesis. Una, kinapapalooban ito ng overview ng akda. Pangalawa, kinakailangang organisado ayon sa sunod-sunod na pangyayari sa kwento. Dalawang anyo ng synthesis. Una, explanatory synthesis o anyong nagpapaliwanag, at pangalawa, argumentative synthesis o anyong argumentatibo. Bionote. Ang bionote ay isang sulatin na nagbibigay ng mga impormasyon ukol sa isang individual upang maipakilala siya sa mga tagapakinig o mambabasa. Ang bionote ay ginagamit para sa personal profile ng isang tao tulad ng kanyang academic career at iba pang impormasyon ukol sa kanya. Memorandum. Ang sulating ito ay nakatutulong upang maipabatid ang mga impormasyon ukol sa gaganaping pagpupulong o pagtitipon. Dalawang anyo ng memorandum. Una, internal o panloob, at pangalawa, interbranch o panlabas.
Agenda. Ang agenda ay isang dokumento na naglalaman ng listahan ng mga pag-uusapan at dapat talakayin sa isang pagpupulong. Layunin din nitong ipakita o ipabatid ang paksang tatalakayin sa pagpupulong na magaganap para sa kaayusan at organisadong pagpupulong. Isa rin sa mga katangian nito ay ang pagiging organisado at formal. Panukalang proyekto. Ito ang detalyadong deskripsyon ng isang serye ng mga aktibidad na naglalayong maresolba ang isang tiyak na problema. Ang panukalang proyekto ay naglalatag ng proposal sa proyektong nais ipatupad na naglalayong mabigyan ng resolba ang mga problema at suliranin. Ito rin ay formal sapagkat nakabatay ito sa uri ng mga tagapakinig at malinaw ang ayos ng mga ideya. Talumpati. Ang talumpati ay isang formal na pagsasalita sa harap ng mga tagapakinig o audience. Ang talumpati ay nagpapaliwanag ng isang paksang naglalayong manghikayat, tumugon, mangatwiran at magbigay ng kabatiran o kaalaman. Ito rin ay isang formal dahil nakabatay ito sa uri ng mga tagapakinig at malinaw ang ayos ng mga ideya. Katitikan ng pulong. Ang katitikan ng pulong ay ang opisyal na record ng pulong ng isang organisasyon, korporasyon o asosasyon. Ito ay tala ng mga napagdesisyonan at mga pahayag sa isang pulong. Ang katitikan ng pulong ay nararapat ding organisado ayon sa pagkasunod-sunod ng mga puntong napag-usapan at makatotohanan. Posisyong papel. Isang detalyadong ulat ng polisiyang karaniwang nagpapaliwanag, nagmamatuwid o nagmumungkahi ng isang partikular ng kurso ng pagkilos. Ito ay may layunin maipaglaban kung ano ang alam mong tama. Ito ay nagtatakwil ng kamalian o mga kasinungalingang impormasyon na hindi tanggap ng karamihan. Ang posisyong papel ay tulad din ng ibang akademikong sulatin, ito ay nararapat maging formal at organisado ang pagkasunod-sunod ng ideya.
Reflektibong sanaysay. Ang reflektibong sanaysay ay isang pasulat na presentasyon ng kritikal na refleksyon o pagmumuni-muni tungkol sa isang tiyak na paksa. Ito ay uri ng sanaysay kung saan nagbabalik-tanaw ang manunulat at nagre-reflect. Nangangailangan ito ng reaksyon at opinyon ng manunulat. Ang reflektibong sanaysay ay isang reflektib na karanasang personal sa buhay o sa mga binasa at napanood. Pictorial essay. Ito ay isang kamangha-manghang anyo ng sining na nagpapahayag ng kahulugan sa pamamagitan ng paghahanay ng mga larawang sinusundan ng maikling caption kada larawan. Ang pictorial essay ay kakikitaan ng mas maraming larawan kaysa sa mga salita. Ito rin ay organisado at may makabuluhang pagpapahayag sa litrato na may 3 hanggang 5 na pangungusap. Lakbay sanaysay. Ito ay isang uri ng sanaysay na makapagbabalik-tanaw sa paglalakbay na ginawa ng manunulat. Ang pagsulat tungkol sa isang paglalakbay ay layunin nitong makapagbigay ng malalim na insight at kakaibang anggulo tungkol sa isang destinasyon. Sa sulating ito, kakikitaan ng mas maraming teksto kaysa sa mga larawan.